Po ako ni Sir Bong Go. Isa po akong dating dialysis patient. Natulungan po ako ng Malasakit. Ayun po, transplant po ako last January. Ayun po, patuloy po nabubuhay. Salamat po kay Senator Bong Go.
Sana tuluyan kang gumaling. Salamat sa inyo. Salamat sa Diyos, no? Pasalamatan natin ang ating Panginoon.
Po si Mackenly Pernia. Isa po ako mechanical engineer and currently nag-work po ko as college instructor sa Nueva Ecija University of Science and Technology. Nagkaroon po ako ng chronic kidney disease, stage 5. Last July ko po siya na-discover. Nakakabigla po kasi bigla po nabago yung buhay ko po noon eh. Nagsisimula pa lang po ako sa career ko as college instructor. Tapos bigla pong nagkaganon po ng problema. Nakakalungkot po noon kasi po, naisip ko po kasi yung magiging future ko. Kasi sobrang lala po ng sakit, parang iniisip ko po nun eh. Parang ito na po yung end ng lahat. Lalo na po, stage 5 po kagad. Naisip ko po nun, sobrang laki ng problema kakaharapin ng pamilya namin, lalo na po ako. Financially, emotionally, halos lahat po. Salamat ko po kay Senator Bong Go kasi po, ang laki po ng tulong ng Malasakit Center. Lalo na po sa mga may mga malulubhang sakit katulad ko po na may chronic kidney disease at dumaan po sa dialysis. Nabawasan po yung bill po namin. During PSIM, nag-guest speaker po kasi doon si Senator Bong Go. Tapos ginawa ko po siyang chance para magpasalamat kasi sobrang effective po niya as chair ng Senate ng Committee of Health. January 6 po ako this year na transplant. Kaya po, balik na po ako sa dati. Nagagawa ko na po ulit yung nagagawa ko po noon nung wala pa po ako sakit. Ngayon po magaling na po ako. Sobrang thankful po ako sa Malasakit kasi patuloy po silang tumutulong sa lahat po ng mga pasyenteng may malubhang sakit, lalo na po sa katulad ko, isang post-kidney transplant patient. Senator Bong Go, Kuya Bong Go, maraming salamat po sa patuloy na pagtulong po sa mga mamamayang Pilipino. Napakagaling niyo po. Hindi lang po ako yung nagpapasalamat sa inyo, kundi po lahat po na natutulungan ng Malasakit Center. Maraming salamat po, Senator Bong Go.
It's a one-stop shop. Nasa loob na ho ng hospital yung apat na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD na handang tumulong po sa ating mga kababayan. Yan po ang Malasakit Center. Lapitan niyo lang po para po yan sa Pilipino.